Dito ako sa Super Health Center.
Anong number mo, sir?
0920
Hindi po, yung sa pila.
20.
May binigay sa'yo?
Meron po.
Birthday mo, sir.
July 26, 1974.
Ilan taon ka na po?
49.
Sige, sir, pasok ka na doon. Susunod ko na lang to. Lilista ko lang.
Oo. Salamat po, ma'am. Ito, pumasok na ako din eh.
Oo, para makapagpahinga kayo.
<laughs>
Ayun, medyo malamig dyan, sir. Ha? Muna lang kayo.
Pa-check up ako eh. Kasi nakapag-take ako ng bawal na gamot. So, dito ako sa health center. Hingi lang ako ng anti-allergy.
Ah, thank you. Pag binanggit kita.
Siya yung nag-a-assist sa akin dito.
Mananasa.
Andito ako sa Putatan Super Health Center. Hingi sana ako ng gamot, yung antihistamine, anti-allergy. Pero chineck up muna ako. Hindi ko, may kanina ko lang nalaman na ang natay ko palang gamot ay penicillin. Eh, allergy ako sa penicillin. Okay na, na-check up na ako at yung last na lang ay kay kinuha na ako ng info, nakapagtala na din. Next na lang kay Doc. So may mga nauna sa akin kaya pila din ako at hinihintay ko yung tawagin ako. Papacheck up ako para maka-take ba ng contra-allergy. Kasi nakapag-take ako ng gamot na ipinagbabawal sa katawan ko. Asikaso naman sila rito at mabilis yung services nila. Maganda rito. May mga nauna sa akin kaya naghihintay ako na tawagin dahil kailangan sumunod tayo sa proseso. So nakapila ako. Pero sabi naman ng ano, malapit na.